Hello, good Wednesday everyone. Ngayong araw naman ay magluluto naman tayo ng pork humba. Ay, yan naman natin naisipan dahil tagal na hindi tayo nakapag pork humba. Guys, so morning, morning, morning lang sa inyo lahat guys. Yan, tayo na ay mag-prepare ng ating lulutuin. Yan, nabili tayo ng pork kanina. Guys, na inugasan na natin, tapos pakuluan muna natin para malinis, para tanggalin muna natin yung bula-bula niya. Yan, bago natin i-timplahan pang humba. Guys. Yan. Medyo malaman yung ating baboy, hindi masyado mataba. Para hindi masyado nakaka high blood na natin guys. After ng kulo natin, yan ang ating baboy, nilinisan na natin. At tinanggal natin yung mga bula-bula na, at saka magprito-prito na naman tayo yan guys. Yan. Yan. Prito-prito na naman natin ng medyo mga golden brown yan, guys. Para piprituin natin sa sariling kanya, sa sariling mantika niya guys. Yan. Yan, halo-halo lang natin. Tapos lagay tayo sa, idiretso natin sa pressure cooker na ito lagay guys. Doon na natin timplahan at saka papalambutin. Para sure tayo na malambot yung ating gagawin na pork humba. Yan. Bali tatlong salang tayo dito sa pagprito-prito. Kaya yan guys. Yan. After ng tatlong salang natin na sibuyas at saka bawang naman ni prito natin. Kasi lagay natin na sa diretso natin ni buhos sa pressure cooker. Para magsama-sama na sila ng laman ng baboy doon guys. Saka timpla na natin yung ano dapat natin itimpla para sama-sama na sila sa pag-absorb doon sa laman ng baboy. Yan, yan natin yung pressure cooker guys. Nakalagay na dyan yung ating mga gisa-gisa na sibuyas sa bawang. Yan, natin muna na i-kuha na rin yun, titimplahan. Yan. Yan. Lagay tayo ng asukal. Bali tatlong kutsara ng asukal nilagay natin muna yun guys. Tatansyahin lang muna natin. Tapos kung anong kulang mamaya, pwede naman yun mamaya i-add na lang natin yung anong kulang. Oh, yan, mayroon tayong pineapple juice. Sinabay na rin natin dyan. Yan. Yan ang ating tsura ng gawin na pork humba na hindi pa naluto guys. Yan. So, additional rin tayo ng tatlong kutsara na tuyo. Yan. Para makakulay na rin siya guys. Ang ating pork humba guys. Abangan ninyo guys ang ating pagluluto. Additional tayo ng liquid seasoning para dagdag pabango at saka palasa rin guys. Tapos kunting asin muna kasi baka umalat, hindi natin ma-adjust mamaya. Kaya konting asin na muna ilagay natin para adjust na natin mamaya pagka lumambot na yung baboy guys. Yan. Naglagay pala ako ng isang star anise.
Para pampabango. Tapos yan yung dahon ng paminta guys, yung laurel. Maglagay na rin tayo dyan. Tapos pamintang crack na rin guys. Bali tatlong paminta crack na ilagay natin dyan. Baka masubrahan naman, kaya tatlo lang muna ilagay ko. Kaya kung hindi makapabango mamaya, habol na lang tayo ng powder. Yan. So guys, lagay lang tayo ng magic sarap para pampasarap yan guys. Tapos sa ating black beans. Yan, hugasan rin natin kasi maalat to. Tanggalin muna natin sabaw niya. Saka hugasan para laman na lang ilagay natin, ipatong natin sa ating pork guys. Yan. Tapos atin naman na bulaklak ng saging. Yan natin bulaklak saging guys, tatlong supot. Yan. Lagay na rin natin dyan. After nahugasan natin, lagay na rin natin yung patong na rin natin. Yan, tapos mag-additional na lang tayo ng konting tubig guys na makasapaw-sapaw sa ating pork. So na yun tayo ng suka, dalawang kutsara alam na lagay natin, baka masubrang asim. Yan, adjust na lang tayo ulit mamaya. Yan ang kulay niya natin kuan guys. Hindi pa napakuluan na. Pakuluan na, bali pakuluan natin ito guys ng mga 15 minutes. Yan guys. Para siguro yung malambot yung ating yan, after 15 minutes guys, yan natin itsura ng baboy. Okay guys. Good luck and thank you for watching. Thank you, good luck.